Mula pa noong unang panahon, ang tensyon sa pagitan ng mga Hudyo at Arabo ay may malalim na ugat na nakaugnay sa mismong pundasyon ng kasaysayang biblikal. Sa aklat ng Genesis, makikita natin ang isang mahalagang puntong nagdulot ng pagkakahati. Si Abraham, isang lalaking pinili ng Diyos, ay tumanggap ng isang dakilang pangako, ang kanyang mga inapo ay magiging isang dakilang bansa. Ngunit narito ang detalye na nagbago ng lahat, ang kanyang lahi ay nahati sa dalawang magkaibang landas, at bawat isa ay inaangkin ang kanilang pagiging lehitimo. Isang alitang pampamilya na, sa paglipas ng panahon, ay naging isang matinding sagupaan sa pagitan ng buong mga lahi. Sino nga ba, sa huli, ang tunay na tagapagmana ng pangakong ito? Lalong naging komplikado ang usapin kapag tinignan natin ang mga anak ni Abraham. Sa isang panig, si Ismael, ang panganay na anak mula sa aliping Ehipsyang si Agar. Sa kabila, si Isaac, anak mula sa kasal niya kay Sarah at ayon sa Diyos, siya ang magdadala ng tipan. Isipin ang bigat ng tunggaliang ito, isang mapagmahal na ama, dalawang ina na nasa magkasalungat na panig, at dalawang magkapatid na may nakatakdang mabigat na pamana. Hindi lang ito isang isyu ng paboritismo o alitang pampamilya, ito ang pagsilang ng dalawang lahi na maghuhubog sa kasaysayan ng sangkatauhan. Kung sa panahon gayon ang mana ay nagiging sanhi ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng magkakapatid, paano pa kaya kung ang nasabing pamana ay may kinalaman sa banal na lupa at pangako ng Diyos? Para sa mga inapo ni Isaac, ang lupang ipinangako ng Diyos ay ang Kanaan, na kalaunan ay naging Israel. Para sa mga inapo ni Ismael, malaki rin ang pangako, ngunit sa ibang aspeto, sila ay magiging isang dakilang bansa na kakalat sa disyerto. Dito nagsimulang lumalim ang tensyon. Paano magkakaroon ng kapayapaan kung kapwa sila naniniwalang sa kanila ang ipinangakong lupa? Sa paglipas ng mga siglo, lalo pang tumibay ang tunggaliang ito, nagkaroon ng bagong anyo at lalim, at hindi na lamang ito tungkol sa pinagmulan, kundi tungkol na rin sa identidad, relihiyon at teritoryo. Ang bawat panig ay naniniwala sa kanilang sariling bersyon ng katotohanan, at ang alitan ay lalo pang pinalakas ng mga tradisyon, kasulatan at kasaysayan ng mga hidwaan. Sa katunayan, kapag ang isang kuwento ay paulit-ulit na sinasambit sa maraming henerasyon, hindi na lamang ito isang simpleng pangyayari, nagiging pundasyon ito ng paniniwala at karangalan. Kapansin-pansin na ang tunggaliang ito ay hindi nagsimula sa madugong labanan o mga estratehiyang militar, kundi sa loob ng isang tolda sa gitna ng disyerto, sa pagitan ng isang babaeng hindi magkaanak at isang aliping biglang nagkaroon ng katayuang ina ng panganay. Ang binhi ng hidwaan ay itinanim sa sama ng loob at mga pangakong makalangit, at mula noon, patuloy itong lumago ng walang humpay. Ang isang simpleng sigalot pampamilya ay naging isa sa pinakamahabang at pinakamalalim na tunggalian sa kasaysayan ng mundo. At hindi lang ito isang lumang alitan na natapos na. Hanggang ngayon, nakikita natin ang mga bakas ng hidwaang ito sa mga talumpating pampulitika, diplomatikong tensyon, at siyempre, sa patuloy na sigalot sa pagitan ng Israel at ng mundo ng mga Arabo. Ngunit ang tanong, talaga bang hindi na maiwasan ang pagkakahiwalay na ito? O nagkaroon ba ng mga pagkakataon sa kasaysayan kung saan maaring naganap ang pagkakasundo?
Ang mga susunod na kaganapan ang nagtakda ng kapalaran ng dalawang bansang ito. Ang pangakong ginawa ng Diyos kay Abraham ay hindi lamang nagbago ng kanyang buhay, kundi pati na rin ang kapalaran ng buong mga bansa. Isipin mo, isang matandang lalaki, walang anak, at biglang makaririnig ng pangako mula sa may lalang mismo na ang kanyang lahi ay magiging kasing dami ng mga bituin sa kalangitan. Isang napakadakilang pangako, hindi ba? Ngunit narito ang bahagi na nagsindi ng apoy ng tunggalian. Itinakda ng Diyos na ang tipan ay ipapasa sa isang tiyak na anak, hindi sa sinumang magiging inapo niya. At dito nagkaroon ng hindi inaasahang pagliko ang kwento, dahil ang di mapanatag na puso ng tao ay nakialam sa plano ng Diyos. Si Sarah, ang asawa ni Abraham, ay baog at habang lumilipas ang mga taon nang hindi natutupad ang pangako, nagpasya siyang gumawa ng hakbang. Ayon sa kaugalian noong panahong iyon, kung ang isang babae ay hindi makapagbigay ng anak, maaari siyang gumamit ng isang alipin upang manganak sa kanyang pangalan. Sa ganitong paraan, si Agar, isang Ehipsyang tagapaglingkod ni Sarah, ay naging ina ng unang anak ni Abraham. Ang tila isang praktikal na solusyon ay mabilis na naging isang komplikadong suliranin. Ipinanganak si Ismael at mula noon, hindi na naging katulad ng dati ang dinamika ng pamilya. Nang ipanganak ni Agar si Ismael, nagsimula siyang makita ang sarili bilang mas mataas kaysa kay Sarah, sapagkat nagawa niya ang isang bagay na hindi kayang gawin ng kanyang amo. At gaya ng inaasahan, nagdulot ito ng tensyon at hinanakit sa loob ng tahanan ni Abraham. Isipin mo, isang pangakong makalangit, isang solusyong gawa ng tao, at dalawang babae ng gayon ay nasa isang matinding tunggalian sa isang bubong. Naging hindi na mapakali ang sitwasyon, at si Sarah, bagamat siyang lehitimong asawa, ay nagsimulang makaramdam ng kawalan. Hindi niya alam na ang tunay na plano ng Diyos ay malapit nang mangyari. Lumipas ang maraming taon, at nang umabot na sa 100 taon si Abraham, muling tiniyak ng Diyos ang kanyang pangako, magkakaanak si Sarah. Sa paningin ng tao, imposible ito, matanda na siya at wala ng kakayahang magdalang tao. Ngunit sa kabila ng lahat ng posibilidad, isinilang si Isaac, at kasama niya ang patunay na siya, hindi si Ismael, ang magiging tagapagmana ng tipan. Ang pahayag na ito ay nagpalalim lamang ng hidwaan sa pamilya, sapagkat ang panganay na si Ismael ay biglang napunta sa ikalawang pwesto. Lalong lumalim ang puot sa magkabilang panig, at ang tunggalian ay naging hindi na maiwasan. Kapansin-pansin kung paanong ang mga desisyong batay sa pagkabalisa ay maaring magdulot ng mga kahihinatnang tatagal ng daang siglo. Ang padalos-dalos na aksyon ni Sarah ay nagbunga ng isang anak na wala sa orihinal na plano, ngunit sa kabila nito, tinupad pa rin ng Diyos ang kanyang pangako at ginawa ang tila imposible. Dito may isang mahalagang aral, may mga pagkakataong tila hindi tugma ang ating sitwasyon sa ipinangako sa atin, at lumilitaw ang tukso na humanap ng sariling paraan. Ngunit ang tanong, ang mga shortcut ba ay tunay na nagdadala sa atin sa tamang destinasyon? Sa kaso ng pamilya ni Abraham, ang resulta ay isang tunggalian na lumampas sa maraming henerasyon.
Ang pagsilang ni Isaac ay nagselyo sa linya ng tipan, ngunit hindi nito binura ang pag-iral ni Ismael. Sa halip, ang mga sumunod na pangyayari ay lalong nagpahaba salamat sa pagitan ng magkapatid at kanilang mga inapo. Ang naging kapalaran ni Agar at ng kanyang anak ay magdadala sa kanila sa isang madamdaming paglalakbay, at ang kanilang paglayo ay magtatakda ng simula ng isang bagong kabanata sa kasaysayan ng mga bansa. Si Ismael ang unang isinilang, dala-dala ang pag-asa ni Abraham na makita ang kanyang lahi na dumami at lumaganap. Sa loob ng maraming taon, itinuring siyang lehitimong tagapagmana, ang anak na magpapatuloy ng lahi ng patriarka. Ngunit hindi panghabambuhay ang kanyang natatanging posisyon. Nang dumating si Isaac sa mundo, nagbago ang lahat. Ang dating hindi pagkakasundo sa pagitan nina Sara at Agar ay naging isang hayagang tunggalian. Ang panganay, na lumaki sa paniniwalang siya ang hinirang, biglang natagpuan ang sarili sa anino ng isang mas nakababatang kapatid, ang itinuturing na anak ng banal na tipan. Ang pagsilang ni Isaac ay isang himala na sumalungat sa lahat ng lohika. Si Sara ay matanda na, at sa natural na pananaw, imposibleng magkaroon ng anak. Ngunit tinupad ng Diyos ang kanyang pangako, at isinilang si Isaac bilang ang tunay na tagapagmana. Ang pangyayaring ito ay isang malaking pagbabago sa tahanan ni Abraham. Ang dating tila balance, kahit paano, ay tuluyang nawasak. Kung dati ay si Ismael ang tinitingnang magiging pinuno, ngayon si Isaac na ang nasa sentro ng atensyon. Para bang muling isinulat ang kanyang kapalaran sa harap ng lahat. Isipin ang pagkalito sa isip ni Ismael. Lumaki siyang tanging anak ni Abraham, napapalibutan na inaasahan ng kanyang ama, at tinuturing na susunod na pinuno ng kanilang lahi. Ngunit sa isang iglap, naisantabi siya. Ang dating tahanang kanyang kinamulatan ay biglang nagmistulang isang tahimik na larangan ng digmaan. Ang tensyon sa pagitan nina Sara at Agar ay nakikita rin sa kanilang mga anak, at ang hinanakit ay lalong lumalim. Tulad ng sinumang kabataan na nararamdaman ang banta sa kanyang posisyon, nagsimulang lumaban si Ismael. Nakita niya si Isaac bilang isang karibal, at hindi ito nakalampas sa paningin ng iba. Sa isang pangyayaring nagpatibay sa kanyang kapalaran, pinagtawanan ni Ismael si Isaac, isang tila maliit na kilos, ngunit sapat upang maapektuhan ang kanyang kinabukasan. Para kay Sara, ito ay hindi katanggap-tanggap. Nakita niya sa asal ni Ismael ang isang banta sa hinaharap ng kanyang anak, at hindi siya handang ipagsapalaran ito. Ang sitwasyon ay hindi na mapigilan, at ang dating tahimik na hidwaan sa pagitan ng dalawang babae ay naging isang hayagang labanan. Isang matinding hakbang ang kailangang gawin, at si Sara ang nagpasya sa magiging kapalaran nina Ismael at Agar. Ang mga sumunod na pangyayari ay nagpapakita kung paano ang damdamin ng tao ay maaring gawing isang hindi na maibabalik na paghihiwalay ang isang problemang pampamilya. Ang tunggalian sa loob ng bahay ni Abraham ay umabot na sa isang punto na wala nang balikan, at ang naging solusyon ay tila matindi, ngunit hindi na maiiwasan. Si Ismael at ang kanyang ina ay pinalayas, iniwan ang tahanan at ang kapanatagan na minsan nilang tinamasa. Ngunit ito na ba ang katapusan ng pangako para kay Ismael? Ang sagot ay malapit ng mahayag. Ang tensyon ay umabot na sa sukdulan.
Hindi na kayang tiisin ni Sarah na makita si Ismael sa tabi ni Isaac, at ang sama ng loob sa pagitan ng mga ina ay ginawang imposible ang mapayapang pamumuhay ng magkasama. Para kay Sarah, isang panganib ang manatili sina Agar at Ismael malapit sa kanila. Si Ismael ay panganay at sa maraming kultura noong panahong iyon, nangangahulugan ito na siya ang may karapatang magmana. Ngunit hindi matanggap ni Sarah ang posibilidad na ito. Si Isaac ang anak ng pangako at walang maaring humadlang sa kanyang hinaharap. Kaya't ginawa niya ang isang matinding hakbang, hiniling niya kay Abraham na palayasin sina Agar at Ismael mula sa kanilang tahanan. Napaharap si Abraham sa isang napakasakit na dilema. Bilang ama, mahal niya si Ismael at hindi niya nais na mapalayo ito. Ngunit sa kabilang banda, alam niyang nasa kay Isaac ang pangako ng Diyos. Napakabigat ng pasyang ito para sa kanya, ngunit namagitan ang Diyos at nagbigay ng malinaw na sagot, huwag kang mangamba tungkol sa bata at sa kanyang ina. Sundin mo ang kahilingan ni Sarah, sapagkat kay Isaac tatawagin ang iyong lahi. Sa kabila ng sakit sa kanyang puso, sumunod si Abraham. At sa gayon, pinaalis niya sina Agar at Ismael, binigyan lamang sila ng kaunting tubig at tinapay, at ipinadala sa disyerto. Isipin mo ang sitwasyon, isang ina at ang kanyang anak, pagala-gala sa ilalim ng nakapapasong init ng araw, walang direksyon, walang proteksyon, at tila walang kinabukasang naghihintay sa kanila. Hindi nagtagal, naubos ang kanilang supply, at nakita ni Agar ang kanyang anak na nanghihina sa uhaw. Labis siyang nasaktan kaya't inilapag niya si Ismael sa ilalim ng isang puno at lumayo, hindi kayang panoorin ang sariling anak na unti-unting namamatay. Sa sandaling diyon na matinding paghihirap, lumuluha si Agar, at si Ismael, na wala ng lakas, ay nanalangin sa katahimikan. At saka nangyari ang isang bagay na hindi nila inaasahan, narinig ng Diyos ang tinig ng bata. Isang anghel ang nagpakita kay Agar at sinabi, huwag kang matakot, sapagkat narinig ng Diyos ang tinig ng bata kung nasaan siya. Ngunit hindi lamang ito mga salitang pampalubag loob. May dalang pangako ang anghel, hindi pinabayaan ng Diyos si Ismael. Tiniyak ng Diyos na siya rin ay magiging isang dakilang bansa. At bilang isang agarang tanda ng katotohanan ito, biglang nabuksan ang paningin ni Agar, at sa harapan niya ay isang balon ng tubig. Isang sagot sa kanilang panalangin, isang sagot na literal na nagligtas sa kanila mula sa tiyak na kamatayan. Ang takot at kawalang pag-asa ay napalitan ng bagong pag-asa. Si Ismael ay hindi mamamatay sa disyerto. Ang kanyang kapalaran ay noon pa man nakatakda. Ipinapakita ng eksenang ito ang isang makapangyarihang aral. Kahit pa tayo ay itinakwil o itinutulak palayo, hindi ito nangangahulugan na kinalimutan na tayo. Pinalayas si Ismael mula sa bahay ni Abraham, ngunit hindi siya pinalayas mula sa plano ng Diyos. Ang parehong Diyos na pumili kay Isaac ay nagbigay rin kay Ismael ng isang pangako. Siya ay lalaking matatag, mabubuhay sa gitna ng disyerto, at magiging ama ng isang makapangyarihang bansa. Ang pagtanggi ng kanyang sariling pamilya ay hindi naging katapusan, ito ang naging simula ng isang bagong lahi.
At tunay nga, lumaki si Ismael. Natutunan niyang makibagay sa matinding klima ng disyerto at naging isang mandirigma. Ngunit hindi rito nagtapos ang kanyang kwento, sapagkat ang kanyang mga inapo ay magiging pundasyon ng isang bansang magpapalaganap sa buong Gitnang Silangan, panatilihin ang kanilang pagkakakilanlan at ipagpatuloy ang isang pamana na magsisilbing bahagi ng kasaysayan ng mundo. Ang inakala ng marami na isang trahedya ay naging simula ng isang bagong kabanata, isang kabanatang hindi malilimutan kailanman. Si Ismael ay hindi lamang nakaligtas sa disyerto, naging matatag siya, matibay at handang likhain ang sarili niyang landas. Wala na ang anino ni Isaac, wala na ang mapanuring tingin ni Sarah, at sa gitna ng matinding init at kawalan, natutunan niyang umangkop sa isang buhay na nangangailangan ng husay at determinasyon. Iba ang mundong kanyang kinagisnan mula sa buhay na maaring natamasa niya sa bahay ni Abraham. Natuto siyang mabuhay sa lupa, mangaso, at harapin ang matitinding hamon ng disyerto. Ngunit ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa pagkaligtas. Ang kanyang tadhana ay higit pa sa simpleng pagsubok ng buhay. Sa paglipas ng panahon, si Ismael ay naging isang bihasang mamamana, isang mahusay na mangangaso, at isang matapang na mandirigma. Sa disyerto, ang mga katangiang ito ay hindi lamang hinahangaan, ito ang pundasyon ng tunay na pamumuno. Hindi na siya ang anak na itinakwil, kundi ang tagapagtatag ng isang mas malaking pamana. Ang kanyang ina, si Agar, na dumanas din ng pag-abandona, ay hindi tumigil sa paghahanda sa kanyang anak para sa isang matibay na kinabukasan. Inayos niya ang kasal ni Ismael sa isang babaeng Ehipsyo, isang hakbang na nagpatibay sa pundasyon ng isang bagong lahi. Ang kasunduang ito ang nagbigay daan sa kanyang mga inapo na bumuo ng isang malakas na identidad, ang magiging pundasyon ng pagiging Arabo. Ang lahi ni Ismael ay hindi naligaw ng landas. Sa halip, ang kanyang mga inapo ay nagtatag ng makapangyarihang mga tribo na lumawak at kumalat sa buong Gitnang Silangan. Ang kanyang pangalan, na maaring nalimutan na lamang sa kasaysayan ni Abraham, ay naging sagisag ng isang bansang hindi kailanman mawawala. At narito ang isang mahalagang detalye, tulad ng pangakong ibinigay ng Diyos kay Abraham na ang kanyang mga inapo ay magiging kasingdami ng mga bituin, ang parehong pagpapala ay ipinagkaloob din kay Ismael. Siya rin ay magiging ama ng isang dakilang bansa. Ngunit ang pamana ni Ismael ay hindi lang nasusukat sa bilang ng kanyang mga inapo. Ang kanyang paraan ng pamumuhay, ang kanyang mga tradisyon, at ang kanyang diwang hindi kailanman magagapi ay hinubog ang mga susunod na henerasyon. Ang kulturang Arabo, na malalim na nakaugat sa nomadismo, lakas, at katatagan, ay nagdadala ng malinaw na bakas ng kanyang paglalakbay. Hindi tulad ni Isaac, na ang lahi ay nagpatuloy sa mas tahimik at agrikultural na paraan ng pamumuhay, ang mga inapo ni Ismael ay kinilala sa kanilang husay sa digmaan, kalakalan, at paggalugad sa disyerto. Ang pagkakahating ito sa pagitan ng dalawang magkapatid ay hindi lamang geographical, ito rin ay naging pangkultura at panrelihiyon. Sa paglipas ng mga taon, ang mga tribong nagmula kay Ismael ay nagsimulang sumakop sa mga mahahalagang teritoryo, ginagawang makapangyarihang mga puwersa sa panahong iyon. Kinontrol nila ang mahahalagang ruta ng kalakalan at nagkaroon ng impluwensya sa maraming kaharian.
Ang pangako ng Diyos ay patuloy na natutupad, hindi lamang nakaligtas si Ismael, kundi siya ay umunlad at naging pinuno ng isang dakilang lahi. Ngunit ang pag-angat na ito ba ay nangangahulugan ng ganap na paghihiwalay mula sa kanyang pamilya? Ang tadhana ay may isang hindi inaasahang sandali na naghihintay, isang pangyayari na hindi inakalang magaganap. Lumipas ang panahon at ang mga inapo ni Ismael ay hindi lamang nakaligtas sa disyerto, napagtagumpayan nila ito. Ang batang minsang itinaboy ay lumaki at nagkaroon ng 12 anak, bawat isa ay nagtatag ng isang natatanging tribo. Ang mga tribong ito ay hindi nanirahan sa isang tiyak na lugar, kundi kumalat sa buong Gitnang Silangan, sinasakop ang mahahalagang teritoryo at bumubuo ng kanilang sariling pagkakakilanlan. Si Ismael ay hindi lamang naging isang pinuno, naging patriarka siya ng isang makapangyarihang lahi ng mga nomadiko, matapang at malaya, na natutong kumilos sa disyerto na parang ito mismo ang kanilang tahanan. Ang mga tribong ito, na kilala bilang mga Ismaelita, ay lumago at naging matagumpay. Sila ay naging mga negosyante, mandirigma at manlalakbay, ginamit ang kanilang estratehikong lokasyon upang makontrol ang mahahalagang ruta ng kalakalan. Ang mga dakilang imperyo na lumitaw pagkatapos ay napilitang makipagkasundo sa kanila, sapagkat walang sinuman ang mas nakakakilala sa mga landas ng disyerto kaysa sa mga Ismaelita. Alam nila kung saan makakahanap ng tubig, paano maiwasan ang mga bagyong buhangin, at kung paano maglakbay na malalayong distansya ng hindi natutuklasan. Ang kaalamang ito ay mas mahalaga pa kaysa sa isang hukbo, sapagkat nagbigay ito sa kanila ng kapangyarihan sa kanilang sariling kaligtasan. Ang kanilang mga kampo ay naging sentro ng kalakalan, ang kanilang mga karabana ay tumawid sa mga kontinente, at ang kanilang kahusayan sa militar ay nagbigay sa kanila ng respeto at takot mula sa iba. Ang mga tribo ni Ismael ay hindi umasa sa isang kaharian o isang hari, sila ang kanilang sariling mga pinuno. Bumuo sila ng isang kultura na nakabatay sa katatagan, dangal at kalayaan. Habang lumilipas ang panahon, lumawak ang kanilang impluwensya, at maraming inapo nila ang humalo sa iba pang mga lahi sa rehiyon, na lalong nagpapatibay sa kanilang presensya. Ngunit ang pamana ni Ismael ay hindi lamang matatagpuan sa larangan ng kalakalan o digmaan. Ang kanyang naiwan ay nag-ugat din sa paniniwala at tradisyong humubog sa mga Arabo. Hindi kailanman nawala ang kanilang koneksyon kay Abraham, sapagkat pinanatili nilang buhay ang alaala na sila ay direktang inapo ng dakilang patriarka. Ang kanilang mga kaugalian, mga pagpapahalaga, at kahit ang kanilang relasyon sa Diyos ay nagdala ng bakas ng pinagmulan nilang ito. Ang paniniwala sa isang Diyos, na umiral na sa kulturang Arabo bago pa ang Islam, ay bahagi na ng kanilang identidad noon pa man. Kapansin-pansin kung paano natupad ang propesya tungkol kay Ismael sa isang eksaktong paraan. Sinabi ng Diyos na siya ang magiging ama ng isang dakilang bansa, at ito nga ang nangyari. Hindi niya minana ang ipinangakong lupain, ngunit minana niya ang isang bagay na kasing halaga, ang tibay ng loob upang umunlad saan man siya mapadpad. Ang mga tribong nagmula sa kanya ay patuloy na lumaki, nakahubog ng kasaysayan, at naging mahalagang bahagi ng hinaharap ng mundo.
Gayunpaman, sa kabila ng matagal na pagkakahiwalay na nagmarka sa kanyang kabataan, ang kwento ni Ismael ay hindi pa tapos. Sapagkat makalipas ang maraming taon ng distansya, magtatagpo muli ang kanilang landas ng kanyang kapatid na si Isaac. Lumipas ang panahon at ang magkapatid na minsang pinaghiwalay ng tadhana ay muling nagkatagpo. Namatay na si Abraham, ang patriarkang nagbigay simula sa dalawang dakilang lahi. At sa sandaling yon, pansamantalang isinantabi nina Ismael at Isaac ang kanilang mga pagkakaiba upang gampanan ang isang tungkuling mas mataas kaysa anumang hidwaan, ang paglibing sa kanilang ama. Ang kanilang muling pagkikita ay hindi nag-ugat sa digmaan o hinanakit, kundi sa isang kilos ng respeto at pagkilala sa isa't isa. Sa harap ng puntod ni Abraham, ibinahagi ng dalawang magkapatid ang isang bagay na hindi kayang burahin ng panahon o mga paniniwala, ang kanilang dugo at ang alaala ng isang amang pinagmulan nilang pareho. Walang masyadong detalyeng naitala tungkol sa kung ano ang kanilang pinag-usapan, ngunit ang mismong tagpo ay nagsasabi na ng lahat. Si Isaac, ang tagapagmana ng pangako, at si Ismael, ang anak na nagtatag ng sarili niyang bansa, magkasama, nagbibigay ng huling pamamaalam sa lalaking nagbigay buhay sa kanila. Ipinakita ng sandaling ito ang isang napakahalagang katotohanan. Kahit naglakad sila sa magkaibang landas, ang kanilang ugnayang pampamilya ay hindi tuluyang naputol. Kung ang kasaysayan ay nagtulak sa kanilang mga inapo patungo sa alitan, ang sandaling ito sa pagitan ng dalawang magkapatid ay nagpapatunay na ang pagkakasundo, kahit saglit lamang, ay possible. Nakakawili ring pag-isipan kung paano maaring naging ibang-iba ang kasaysayan kung ang muling pagkikita nilang ito ay naging simula ng isang panibagong pagkakaisa. Nagkaroon kaya ng sandali kung saan napag-isipan nina Ismael at Isaac na muling buuin ang kanilang relasyon bilang magkapatid? Posible kayang ang respeto sa pagitan nila ay naging isang pundasyon para sa kapayapaan sa pagitan ng kanilang mga lahi? Ito ay mga tanong na walang tiyak na sagot, ngunit nagpapakita kung paano maaring nagkaroon ng ibang takbo ang kasaysayan kung ang pagkakalapit nilang ito ay nagpatuloy sa mga susunod na henerasyon. Ang pagkamatay ni Abraham ay hindi lamang nagtapos sa isang panahon. Ito rin ang nagsimula ng isang lalong lumalalim na pagkakahati sa pagitan ng kanyang dalawang lahi. Ang unang paghihiwalay nina Ismael at Isaac ay naging simula ng isang mas malawak na kwento, isang kwentong mabubuo sa pamamagitan ng malalaking pangyayari, tunggaliang pangteritoryo at mga panrelihiyong pagkakaiba. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, sa isang maikling sandali, magkasama silang dalawa, nagpapatunay na sa kabila ng kanilang pagkakaiba, may mas malalim na bagay na nag-ugnay sa kanila. Hindi nawala ang matagal ng alitan, ngunit ipinakita ng muling pagkikitang ito na hindi rin kailanman tuluyang naputol ang kanilang ugnayan. Lumaki ang kanilang mga inapo sa magkaibang kasaysayan, may magkaibang pananaw sa mundo, ngunit patuloy nilang dala ang parehong pinagmulan, si Abraham. Gayunpaman, habang lumawak ang kanilang lahi, mas naging malinaw ang kanilang paniniwala, na naging pundasyon ng mga pagkakabahagi hindi lamang sa lupa kundi pati sa pananampalataya. At dito nagsimula ang hindi na mababagong pagkakahati.
Ang isang dating sigalot sa loob ng pamilya ay naging isang matinding guwang sa pagitan ng dalawang lahi, na sa kalaunan ay nagbunga ng mga tradisyong maghuhugis sa kapalaran ng milyon-milyong tao. Ang ugnayan sa pagitan nina Ismael at Isaac ay maaaring naging isang sagisag ng pagkakaisa. Ngunit ang mga sumunod na pangyayari ay magpapatunay na ang alitang nagsimula noon ay malayo pa sa katapusan. Ang paghihiwalay nina Ismael at Isaac ay hindi lamang nanatili sa aspeto ng lahi o mga hangganang teritorial. Ito ang naging pundasyon ng isang teolohikal na pagkakahati na umaalingawngaw hanggang sa kasalukuyan. Mula sa mga inapo ni Isaac ay lumitaw ang Hudaismo, ang pananampalatayang nagtatag ng tipan sa Diyos sa pamamagitan ni Moises, ang mga batas ng Torah, at ang pangako ng lupaing Kanaan. Samantala, mula sa mga inapo ni Ismael ay sumibol, makalipas ang maraming siglo, ang Islamismo, na nagdala ng paniniwala na si Ismael ang tunay na tagapagmana ng pagpapala ni Abraham, at si Muhammad ang huling propeta, ang siyang magbabalik sa orihinal na mensahe ng dalisay na monoteismo. Dito nagiging mas malalim ang kwento. Kapwa inaangkin ng dalawang lahi ang isang lehitimong koneksyon sa Diyos at sa pangakong ibinigay kay Abraham. Para sa mga Hudyo, si Isaac ang hinirang at ang lupaing Israel ay kanyang banal na pamana. Para sa mga Muslim, si Ismael ang tunay na patriarka, at ang Kaaba sa Mecca ay ang bahay ng Diyos na itinayo nina Abraham at Ismael. Ang espiritual na tunggaliang ito ay hindi lamang humubog sa pagkakakilanlan ng dalawang bayan, kundi ito rin ang nagtulak sa mga pangunahing kaganapan sa kasaysayan ng mundo. Ang mga pagkakaiba sa pagitan ng Hudaismo at Islamismo ay hindi lamang nakaugat sa kanilang pinagmulan. Nakapaloob din ito sa kanilang ritual, pananaw sa Diyos, at sa mismong misyon ni Abraham. Habang sinusunod ng mga Hudyo ang Torah at naghihintay sa pagdating ng ipinangakong Mesyas, naniniwala naman ang mga Muslim na si Muhammad ang huling at ganap na propeta, na ang kanyang aral sa Quran ay siyang tunay na kapahayagan ng kalooban ng Diyos. At sa ganitong paraan, lumago ang dalawang espiritual na bansa. Bawat isa ay may paniniwalang sila ang may tangan ng ganap na katotohanan. Ang suliranin, kapwa nila pinaniniwalaan na ang kanilang bersyon ng kasaysayan ay ang tanging tama. Ngunit may isang nakawiwiling katotohanan, sa kabila ng matinding tunggalian, mas marami silang pagkakatulad kaysa inaakala ng karamihan. Kapwa sila naniniwala sa isang Diyos, kapwa sumusunod sa mahigpit na moralidad, at kapwa itinuturing si Abraham bilang ama ng pananampalataya. Subalit, sa halip na gamitin ang mga ito bilang tulay upang magkaisa, ang kanilang mga pagkakaiba ang naging pangunahing dahilan ng hindi pagkakasundo sa paglipas ng mga siglo. At hindi lamang ito nanatili sa larangan ng relihiyon, ang kanilang di pagkakasundo ay lumawak upang maging mga usaping pampulitika, pangkultura at panteritoryo. Kung ang alitan sa pagitan nina Ismael at Isaac ay matagal nang nakatatak sa kasulatan, ito ay mas lumalim pa sa paglawak ng mga imperyo at sa patuloy na labanan para sa banal na lupa. Ang Herusalem, isang sagradong lungsod para sa parehong mga Hudyo at Muslim, ay naging sentro ng mga relihiyosong digmaan, paulit-ulit na sinakop at muling binalikan.
Ang sigalot na nagsimula bilang isang tunggalian na magkapatid ay lumawak upang maging isang walang katapusang labanan para sa mga teritoryo, mga templo, at espiritual na kapangyarihan. At ito ang dahilan kung bakit, hanggang sa ngayon, ang tunggalian ay patuloy na naglalagablab. Hindi lamang ito tungkol sa politika o lupa, kundi tungkol sa identidad, pananampalataya, at isang malalim na damdamin ng pag-angkin na naipasa mula sa henerasyon hanggang henerasyon. Ang nakaraan ay hinubog ang kasalukuyan, at bawat isa sa mga kaganapang ito ay patuloy na umaalingawngaw sa mundo ngayon. Ang tanong ngayon, may katapusan ba ang kwentong ito, o patuloy pa rin tayong namumuhay sa mga bagong kabanata ng isang tunggaliang hindi kailanman natapos? Ngayon na naunawaan mo na kung paano nagsimula ang lahat, isang hindi maiwasang tanong ang lumilitaw, matatapos pa kaya ang tunggaliang ito? O saksi lamang tayo sa panibagong mga kabanata ng isang kwentong inulit sa loob ng libu-libong taon? Ang pinakanakakagulat dito ay, sa kabila ng lahat ng hidwaan, ang mga Hudyo at Arabo ay nagmula sa isang ugat, nagmula sa parehong patriarka, at nagdadala ng mga pamana na humubog sa buong sibilisasyon. Ngunit ang koneksyon na ito ay napalitan ng mga sigalot, mga hangganan, at mga paniniwalang sa halip na pag-isahin sila, ay lalong naglayo sa kanila. Ngunit paano kung, sandali lamang, tignan natin ang kwentong ito mula sa ibang pananaw? Paano kung, sa halip na ituon ang pansin sa kanilang mga pagkakaiba, mas bigyang diin natin kung ano ang nag-ugnay sa kanila? Posible kaya na naging iba ang kanilang kapalaran kung sa halip na tunggalian ay nagkaroon ng pagkakasundo? Maaring ang sagot sa digmaang ito ay hindi sa patuloy na alitan, kundi sa pagbabalik sa nakaraan at pag-unawang sa kabila ng lahat, hindi sila tunay na magkaaway, kundi magkapatid. Ito ay isang pagninilay-nilay na hindi madalas pag-isipan ng marami, ngunit maaring baguhin ang ating pananaw, hindi lamang tungkol sa tunggalian ng dalawang bayan, kundi sa mundo mismo na ating ginagalawan. Ngayon, sabihin mo sa akin, matapos mong malaman ang buong kwento mula sa simula, ano ang iyong pananaw sa tunggaliang ito? Naniniwala ka bang may solusyon para dito, o ito ay isang hidwaang nakatakdang magpatuloy ng walang katapusan? Gusto kong marinig ang iyong opinyon sa mga komento. At kung gusto mong patuloy na matuto tungkol sa mga ganitong malalalim at makabuluhang paksa, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-activate ang bell notification, at i-share ang video na ito sa iba pang kailangang malaman ang tunay na pinagmulan ng sigalot na ito. Magkita-kita tayo sa susunod na video.